Alam nyo ba, ang ating katawan ay nagpa-, nagpo-produce ng isa o hanggang dalawang litro ng laway kada araw. Ito ay para maprotektahan ang ating bibig at mga ngipin at para makatulong sa pagtunaw ng ating pagkain. Grabe, dalawang litro, ganong karaming laway ang kailangan natin sa isang araw. Bakit kaya? Kung gusto mo malaman ang sagot, inilagay ko na sa description. Babasahin nyo na lang. Sana makatulong sa inyo ito ng malaki. Maraming salamat. Bye-bye!